Ito yung bagong racket namin ni Mrs. Bumibili kami ng second hand na gamit katulad nito, pang baby. Yan. Tapos, ibebenta rin namin, buy and sell. Ayan yung ginagawa namin ngayon, buy and sell, gamit ng mga bata. Mas okay ang bentahan kasi napapatungan namin kahit magkano. Kahit siguro 300 okay na, basta may kita. Ayun yung pinagkakabisihan namin ngayon. Kaya kung meron kayong binibenta dyan na second hand, pwede nyo naman benta sa amin. Tapos pick up na lang, basta malapit. Along Naic, Cavite lang. Ayan o. Dito kami ngayon malapit sa dagat. Dagat ng Naic. Ito yung pinagkakabisihan namin ngayon. Basta green lang ng green. Wala tayong inaapakan ibang tao. Yan. Yan. Okay. Ito yung mga binabuy and sell namin. Yan. Kaya green lang ng green. Yan o.